Osa kasimana na karon suka ni Olbao sunog sa landfill sa barangay Tapol, Talisay City. Apan hantud karon padayon pang pagbuga sa aso. Ang Talisay City Health adunay pahimangno sa publiko. Ang live report ni Femery Dumabok Fem. landi na sa sama sa niaging simana nga baga og ito ang gibuga nga aso gani Balik na sa normal ang panginabuyan sa mga mamasurahay. Kining puti nga pagaso na lang ang makita sa nasunog nga parati sa landfill sa barangay Tapol. Gani wala kini kakuyanap sa dan duol sa landfill. Apan magdepende gyud sa direksyon sa hangin. Kaya dunay panahon nga ang aso niini ang moabot ngadto sa pipila ka mga balay duol sa landfill. Nunot ni ini ni hangyo si Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa mga residente nga nagpuyo sa duol nga dili lang una maggawas-gawas sa ilang panimay. Gipasabot ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer, nga makadaot kun mahanggap ang asugikan sa nasunog nga landfill. Ang mga basura no, medyo naika ng mga component ang adilim maayo maginhawas sa mga tao, sabi na um, irritansin sa ilang lungs. So, akong hangyo sa mga katong mga nasa duol labi na itong mga mamasurahay, uh, pag-wear lang o uh, face mask kung mawato sila sa basurahan. Katong pagkakita following day, niyato na ng medical team, kung na sila Dr. Larida o mga nurses, So nagpahigay na sila consultation, niya na na sila inhatagan sa mga tambal. Then today, mabalik sila kay Nibalik balik man aso. There are precautions that we sent, but rest assured that gidali-dali gini sa gobyerno na matambakan para mahinahinay gud ug ma-minimize ang aso gayon. Once na ayon, wala na isunog o... Um, okay na ang sitwasyon dito na makasood ang mga heavy equipment, karon um, we have backhoes in the area at ito ipapunan pa karon para maka, makatambak na sila, ang uh, makakwari man, makatambak na sila og anapog dito sa basura. kay kung di matambak ang anapog, kanang tungod sa, ka, sa basura mo, gawas yun ang aso. Samtang balik normal na ang padikay-sikay sa mga mamasurahay sa landfill. Taliwa sa pahimang no, sa health officer nga magsulob yun unta og face mask. Apansagad ganila ang wala na. Aduna pay daghang mga bata ang nangoy sa landfill. Mato din yung usa kainahan nga masayangan sila sa ilang 400 pesos nga kita matag simana Mana. Huwag aso dito sa babaw. Pero ano sa obos? Aso, aso siya pero hinay na lang. Oo, hindi na para pag last trip. Mm. Um. So niya, kumusta man? Wala rin nagreklamo ng mga bata niyo kung buo-buo? Ano? No, wala raman, kay karoon pa sa nakugidaan ni sila kay nanguyog man sila. Kasi gila barak mo nga maglayan akong kabuhi. Ka. Mm. May ka. Ano ba gusto nila? Okay naman. Ano no, may niyari yung mga kon Nang mga doktor? Ano ang inakonsulta mo? Mm. Uh... Mag-uot akong dugan. Sahay. Yeah. Padayo ng pag-abuno o ganapog aron hingpit nga mahunong ang pag-aso. Karong Merkulis, gitakdang dugangan ng financial assistance sa piktadong mga mamasurahay gikan si LGU. Humansa taguan 1000 pesos nga una na nilang nadawat. lan gabi isubling ni sila ob ang, ang kayo diha sa landfill. Hinoon you know, na pang kini, human sa Dulano sa Kauras, gapakigkumbati sa mga ka kabumbiruhan sa Talisay City. O sa akin rason nga nakastandby paghihapo ang BFP personnel sa Talisay City o sa ilang fire truck o water tanker sa Talisay City Government. O matagkaroon na gunya, bisbisan o tubig ang mga basura diha sa landfill nga wala pa masunog. Kinaroon usab, dili mo sa laob ang kayo niini. Ilabi na nining grabing kainit sa panahon. Lan? Okay, dagang salamat, Femery Dumabo.